Magandang araw po sa inyo mga katribya, welcome po sa aking YouTube channel. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At ito po tayo ngayon muli po sa ating pong uh, calamansi farm. At para po, ayun, meron na po tayong isang puno na gumraduate na. Ito, namatay na po mga katribya po itong ating isang puno na tinamaan po ng pungus. Yan, ganyan po mga katribya, pagka po ang pungus po ay sumalakay sa ating kalamansi, ay talaga pong uh, buong puno po niya ang titirahin. Ayan o. Isipin ninyo, malaki na po ito pero nadali na po nito ng ating uh, pungus. Yan po ang isa sa mahirap kalaban ng mga magkakalamansi, ang pungus. Pero pwede pwede naman ito sa ating kahoy. Kaya lang siyempre nakakapanghinayang dahil marami pong bunga. Graduate na. Oh, ayan, meron tayong pangkahoy. Ang pungus kasi mga katribya po sa pag umatake yan, pagka tag-araw. Tapos uulan, tag-ulan, tag-araw, matutuyo, tsaka po siya ngayon uh, babanat. Pagka nagkaroon na siya ng punggos, yung kulay puti, uh, mananalasa po sa ating sanga. Una, matutuyo po yung sanga niya. Katapos, yun, mamatay na. Kaya tayo naman, magamat uh, mag-i-spray po ng ating para sa herbicide o sa ating pampunggus, di rin naman po nadadali po ng ating mga gamot. Halos lahat po ng mga gamot po natin ginamit na pampunguside, di po siya epekto. Siyempre, prevention lang naman po ang nagagawa, ang nagagawa po noong ating uh, pampunguside. Pero pinaka-the best pa rin talaga, agap, putol, tapos tapon. Tuyo na rin po halos mga katribya po yung ating kalamansi. Mukhang nagtuloy-tuloy na po yung tagtuyot. Mukhang mangangailangan na tayo ng ating pong patubig. Ayan o. Yung mga buko natin. Ah, kita na rin siya. Ayan, kamusta na tayo mga katribya? Natapos na po yung S K tsaka po yung barangay election.
At uh, eto, nanalo man po at natalo man ang ating pong ibinoto, eh, dapat tayo maging sports lang. Huwag tayong masyadong maging uh, dedication o masyadong naabala ang ating mga sarili sa politician. Tapos na, suportahan na natin po yung mga nanalo. Kaya alam ko minsan, pagka po natalo, hindi matanggap ng iba, dinaya ika ang kanyang uh, bata. Eh, hindi naman po talaga nawawala na po talaga sa atin ngayon. Hindi matanggap po ang pagkatalo ng kandidatura. Pero isa pa rin ang the best, paglingkod po sa inyong barangay. Pinalad tayo ng nanalo, hindi, salamat. Hindi man tayo pala rin, salamat pa rin. Wala pong nawala. Yun lang. Siyempre, yung mga gumastos, eh, pera po ang kanilang nawala. Basta po lang mawawala po ang buhay, eh, mas maganda na po yung panalo na tayo nun. Masama, eh, nanalo tayo, eh, wala naman ang buhay natin. Dahil sinugi na, oh, eh, yun po ang mahirap. Yun pong uh, yung ating sampalok. Kaya pinaputol na po natin dahil bumulagta na po yung ating sampalok nila nanay. Sa kalamansi natin po tumama. Eh ngayon, pinalagari na po. Ito na siya. Yan. Yung mga natira na yan, pangkahoy. Oh, yan. Meron rin naman po tayong pangsangkalan. Ito. Maganda po kasi sangkalan nitong sampalok. Yan. Kaya lang, uh, pagka magkukan po tayo ng ating karne o magpuputol, halimbawa magluluto, ang ganda po nung uh, sangkalan pagka sampalok, matibay. Hindi po siya yung uh, nabibiyak basta-basta. Tapos kung makunat, kaya nga. Eh, laki rin po na naging uh, pahirap po sa ating kalamansi. Ayan, putol na siya. O, tanggal na rin po yung nakasagabal. Yung nakalilim. Ito, nabuwal po kasi siya nung bagyong Karding. Kaya nung mabuwal, yun, sa ating kalamansi po siya uh, umulagta. Kaya ayan, namatay po iba nating kalamansi. Pero iba naman, naka-survive naman. Papalitan na lang po natin ng bago.
Ito. Ito pa yung isa nating uh, puputulin. Yung kapitbahay po natin mga katribya. Isang taon po ang agwat po sa ating kalamansi. Eh, maganda-ganda na po yung kalamansi natin. Pandakaki. Yan. Linis-linis tayo mga katribya ng mga uh, sagabal sa ating kalamansi. Yung mga nakakalili, puputulin natin. Yan, ito kalamansi. Oh. Nakita na ang ating kalamansi. Ayan. Congratulations po doon sa ating pong mga nanalo. Yung pinsan ko, si Kuya Bal tsaka si Kuya Bobet. Nanalo bilang konsihal ng barangay. Okay na. Hmm. Natanggal na. Yan pong ating sampalok. Saging naman natin. Yan, may buwig. Mura pa. Ito, ito, ito. Yung mga single-single po na matataas, pinuputol po natin para po magsanga. Pero pagka meron bulaklak, hinahayaan po natin. Ah, katribya. Ay, madami pang bulaklak eh. Madami pang bunga eh. Dami pang mga buko. Yan oh, mga buo naman yung mga buko natin. Diba, may iba rin, may mga mayroon sira. Majority naman po yung buo.
Kaysa doon sa sira. Ito. Di pa po tayo rito nakakapagpapitas mga katribya. At uh, magandang balita at hmm, tumataas na naman po muli ang kalamansi. Eh, siguro dahil itong bukas ay undas na. Kaya ayun. Yung mainit-init na na po mga katribya po yung pagkalusong natin. Kaya pa paano eh, nakapagtrabaho pa tayo sa ating kalamansi. Tapos na po yung ating ito, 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 yung mga mga damong mahirap patayin. Lumalaki siya. Kaya putol natin. Ito rin, sagad sa puno. Ating kalamansi. Marami na po tayong pwedeng pitasin. Ito. Yan o. Perte. Ito tinamaan po ng ating punggus. May dagta. Yan. Lalaki oh. Ay, kamahal po ng kalamansi sa tingi. Eh, mismo po mga katribya sa bayan po namin, kung saan ay mina ng kalamansi, isang daan ng tingi per kilo. Sa dilaw naman, sa reject, forty fifty. Isipin ninyo, dito po yung mina ng kalamansi. Pagdating sa palengke, kamahal pa rin po ng presyo. Kaya ganyan pagkasumipa ang kalamansi, walang pinipili kahit po sa mina ng kalamansi sa bayan, mahal pa rin ang paninda. Ganyan. Kaya niroronda natin ito lagi. Baka tayo ay masalisihan ng kontrabando. Ito natin tong kalamanda rin.
Ayan, no. Dahil bunga po sa ilalim natin, ha. Ay, ang sarap pong pitasin. Malay natin magdalawang libo. Katsyempo tayo. Kaya di ba po natin pinipitas, mga katribya, dahil meron tayong pambato. Ito. Tuli natin po yung mga dulo. Dulo na wala pang bunga para siya ay magsanga. Yun pong ating uh, samparan. Ganda na. Yan yung mga nispray natin ng damo. Oh, natagpas na lang po natin yung ibang mga natitira. Okay. Mamayang hapon naman po tayo ulit. Mga katribya. Ito yung kalamansi nila, mother. Malalaki naman uli po yung kanilang pansunod. Meron po silang pang Nobyembre. Eh, lalo na po yung sa atin. Eh, pumipitas po doon sa kapitbahay natin. Eh, tinignan natin baka magawi doon sa kawan eh. Hindi po maganda. Yeah. Ito yung taga sa General Tinio na kukuha natin. Kaya kukunin na.
Kailan nagkakarga yan?
Ay, baka po sa Biyernes. Kakarga na.
Ano, diligin mo na, lalantan eh.
Binilig ko na yung kuwan eh. Lahat ng mga lanta. Mamaya lang hapon ulit. Ah, balita sa kalamansi.
Di makapag-text eh.
Presyo.
<clears throat> Hindi mo na marinig pa ito ngayon.
Ah, ah,
Hindi magtitinda bukas yun. At bukas ay
Oo.
maingay yan.
undas.
Bukas ang kuha niya.
Bukas ang papitas nun.
Eh, mga trivia po eh, sa bayan kasi yun na po, mahal po ang presyo, tingi na. Kaya saan natin talagang mataas na rin ang kuha ng kalamansi ngayon. Kaya yung ibang mga dumadayo, baka bigyan ninyo sa mababa ang inyong kalamansi, kawawa naman kayo. Pagka naubos ang bunga ninyo, malaman ninyo gano'n pala presyo, manghihinayang kayo sa bandang huli. Eh, ang kahapon eh, kuhanan dito is one five pa rin yung iba.
Mm.
Hmm, kasi bumaba ang uri kasi naging one one, one two.
Ay, dalawang, tatlong araw na pala tatlong libo, ay dalawang libo.
Tapos eh, naging one five, oh. Ay, dalawang libo. Oh, eh, mga nakabasat ng mga tumaas ang sangitan, nakatahimik ang mga buyer.
Oo.
Ganyan ang style niya para malaki kita ng mga buyer at ahente.
Pagka bumababa naman doon eh, ako, sangitan na kaya ganun lang eh.
Umuugong.
Uh,
Umuugong.
Pag tumataas sa sangitan na nakatahimik eh.
pakuha. Uh, pakuhaan mo naman sa sangitan, ayaw na kumuha ng kalamansi sa sangitan.
Oo, eh. Kabisado kasi nila yung sangitan eh.
Uh, hanggang sa loob eh, may maliit.
Eh, di, dito kasi, kung ano yung nakita mo sa labas hanggang sa loob, yun na itsura no.
Bomba. Hmm.
Eh, sa sangitan, eh, medyo may hocus-pocus daw.
Kaya nga.
Hindi ko naman sinisiraan yung nasa sangitan. Eh, sila, sila rin na, sila rin naman nakakapag-try na nakukuha nila ron eh.
Uh, pero may nahahalo. Uh, alam nila, yung mga buyer at ang mga ahente. Kaya hindi mo pwede pagsabayan ng sangitan dito sa atin. Sa puno.
Eh, dahil na na na, na, na-experience mo na rin yung kumuha ka ng sangitan eh.
Kaya nga. Kaya nabiktima rin tayo dyan.
<laughs>
Eh.
Kaya, kaya nasasabi namin gano'n na kalang ang sa sangitan.
Uh, hanggang sa kaliit-liitan ay kuha. Pitas siya, wala pang katas. Kamurahan pa ng kalamansi nun, ha?
<laughs>
Kumbaga sa kawan eh, mababa pa presyo ng kalamansi na yun.
Eh, sabagay, magpapatunay naman ninyo kumukuha ron.
Oo. Oo, kaya na matagal naman nakabinbin at nakabiyay sa palengke, hindi maubos-ubos.
Eh, kung kasi anong nangyayari, pagka talaga alam makuha na, napipilitan na rin sila.
Pati maliliit na puputput na.
Oo. <clears throat> Yung mga buyer man, ganun din. Pag wala silang makuha na, napipilitan na rin kumuha.
Hmm.
Para huwag matuyan yung kanilang mga suki. Kaya nga lang, pare-pareho silang tinatamaan.
Eh, lalo ngayon bibilis ang bentahan ng kalamansi ngayon niya sa mga kandidato.
Mm.
Eh, magsisipaghanda eh. Eh, siguradong gamit na gamit ang kalamansi ngayon niya.
Pagkatapos mag-uundas, papunta ng sementeryo, pag uwi, bibili ng kalamansi.
Oo, oh, yun. May mga magkukuhan sila.
Dada, dada, dadaan ng palengke.
Sipaghanda.
Ayun, mamamalengke na sila.
Hmm. Ayun, lalong sisipa presyo niya.
Oo.
Eh, eh, diyan lang din minsan nakakachempo ang mga magkakalamansi, yung may natirang bunga. Kaya lang, yung mga ubos na bunga, wala nang machechempo ha.
Wala. Nanonood na lang sila sa nahuli.
Oo, mga balita na sila na, ay, gano'n na ika, nakapitas ika ng gano'n. Ay, swerte naman ika.
Sayang eh, kayo akin na pa, naipaubos ko na.
Uh, sayang ika, kung alam ko lang ika na gano'n, di ko ika papipitas. Pero no, pag bumababa naman ang kalamansi, eh, ay, buti na lang ika, napapitas ko ika, di ako inabutan.
Oo, pa
Ah, gano'n, kaya sa palaran din talaga dyan eh. Kaya naiyaantala mo na siya.
Kaya sa kalamansi kasi eh, tiyempo-tiyempo rin eh.
Hmm.
Pagka na-tiyempo niya kapitasan ng kalamansi, may maganda presyo eh, yun.
Swerte mo na eh.
Swerte mo na yun. Pag na-tiyempo naman ng marami bunga yung kalamansi at bagsak ang presyo eh.
Ayo.
Eh, oo, may maobliga ka naman, lalo kung may hinog na yung kalamansi mo.
Tiyempo mo rin sa baba eh. Ah, no choice ka kung di talaga papitas mo.
Eh ngayon, kung talagang matibay ka sa tiisa,
Ber.
Hmm. Eh, mapipitas eh.
eh huwag mo na pitas eh.
O, kaya nga. Kaya mo muna ika doon. Total naman ika, nagmamahal din ng dilaw ngayon.
Oo. Kapag ano mo kasi tumaas ang presyo, yung halaga ng berde, yun ang nagiging halaga ng dilaw.
Berde. Kaya nga.
Kaya bawi ka rin.
Hmm. Ito.
Ngayon, kung may nalaglag naman sa ilalim, eh pataba naman niya yun.
Ah. Eh kung halimbawa ay nakuha na maitim ang ulo.
Ay, yun nga lang.
<laughs> Mas oh, kaya nga.
Eh, swerte may timang ulo. Eh, kaya lang, pag natsyempo siya ng puti ulo eh, kawawa siya.
<laughs> Yari siya. <laughs> Kaya gano'n ang mga trabaho na ko. Eh, pag yung mga maitim ang ulo yung katatakutan mo, hindi ka makapagpapataas ng kalamansi.
Eh, pare, pare, parehas lang mangyayari, no?
Kaya nga, magiging maagad na lang sa kalamansi mo sa maliliit ang bunga.
Eh, total naman na itim ang ulo, eh, hindi naman niya kaya ubusin eh.
Kaya nga.
Hindi nga lang, mag-iingat siya pag siya natsyempohan.
<laughs> Ay, dahil sigurado yun.
Kawawa siya. Eh, lahat na nawawala rito, baka sa kanya idaga.
<laughs>
Baka sabihin niya eh, bakit hindi ko naman ginagalaw yung kanya, bakit ang dagan mo sa akin?
Uh, eh, siya nahulihan sa akto.
Eh, siya nahuli sa akto eh.
Kaya hindi pa hindi dapat pakampante yung maitim ang ulo.
Kaya, paka, paka, pakaingat siya. Mm, nako, eh, kawawa siya.
Na marami ng marami ng mga dumadaing na nawawalan yung bunga ng kalamansi nila eh.
Maraming dumadaing, ang hila, ang hinala ay isa.
Ayun niya. Ay halos magkakasya. Pagka yung nahuli na, maglalabasan lahat ng mga witness.
Oo. Hindi, hindi lang, hindi lang nila maikuha yung pangalan, gawa nga nung hindi nila naaktuhan. Pero yun ang, yun ang kanilang hinala na kumukuha.
Uh, yung hinala. Suspect.
At nakikita naman ebidensya, hindi nga lang nakikita yung, yung, yung akto eh.
Uh, ano yung actual.
Eh pag naaktuhan siya, nako, palagay ko, marami siyang papasan eh.
Yari siya.
Lahat ng nawawalan, palagay ko, baka idagan lahat sa kanya.
Good. Sigurado eh. At saka hindi, baka matahimik na rin ng baryo natin.
Hmm. Kaya huwag siyang paka ma, ma, masiyahan siya sa gumagawa siya ng masama sa kapwa niya.
Kaya marami tuloy ka ako nagkakawalaan.
Eh pagka bumalik yun eh, siya rin ang magdurusa.
Hmm. Hmm. Kaya nga.
Ayun, kaya sa palengke kasi mga katribya, malengke yung nanay ko. Magkano kilo?
Tanda.
Isang daan, tingi, isipin mo yung sa kabyaw yan.
Sige.
Oo.
Kwarenta naman dilaw.
Ah, sa gitna.
Mina, mina ng kalamansian eh.
Ah, sa gitna ng kalamansian nyo.
Oh, isang daan ng tingi, eh, gaano katindi ko, ano, tapos kukuha ng isang libo eh, isang bag, eh, tatawanan ka na lang.
<laughs>
Sobra naman kamo pambabarat yung pagka gano'n ang kinuha sa yung kalamansi.
trenta lang mahigit ang halaga sa iyo kukuhanin.
Oh, kaya nga, tapos isang daan ibebenta. Eh. E di ha, pagka isang daan, eh, tatlong libo sa isang red bag.
Oo.
Pag napaubos mo sa tingi. Kaya yun ang magiging presyo niya. Kaya kung kumuha man halimbawa ng one five, hindi masyadong alanga.
<laughs>
Pero pagka isang libo kuha noong ahente sa iyo, ay sobra na yan.
Kawawa, kawawa ka naman masyado.
Panggugulang na ng husto yan. Hmm, sige.
Ah, sige.
Kaya yun ang kuha niya. Ayan, yung mga katribya, kaya binabalita lang po natin sa inyo po yung situation po ng kalamansi natin. Ayan. Yan. Continuous na rin po ngayon ang pag-angat na dahil magno-November na. Wala na rin po mapitas at tiktikan na halos na rin ang mga bunga dito. Ngayon, ngayon, yung pinagmamalaki ng iba, gaya ka sa Tarlac, Isabela, eh hindi naman po tumatagal yan. Madali lang din po kagad na uubos din yun.
Dali lang din yun.
Sandali lang din ang bugso niya. Pag naubos na yon, ayan, dire-diretso na uli ang kuha niya. Ang angat niya.
Pagka, pagka Tarlac lang at Nueva Ecija ang magsusupply sa Manila, kuku-, kukulangin.
Hmm.
Sa dami ng pangangailangan, siyempre Manila, Bulacan.
Ay, kaya nga.
Susupply yan ng Nueva Ecija, kukulangin sa dami ng pangangailangan.
Hmm. Kaya marami mga okasyon niya. Lalo ngayon, eh, November, sunod-sunod na magiging okasyon ngayon niya. Eh, bawat probinsya ay nangangailangan dahil wala namang kalamansi ngayon, ang Bulacan.
Hindi naman, hindi naman lahat, hindi naman lahat ang, hindi naman lahat ng probinsya eh, nakakapagtanim ng kalamansi.
Hmm.
Kagaya sa may parteng Laguna na yan.
Ayan, sa Antipolo, Cavite, yeah, hindi naman masyado ang kalamansi, wala din.
Oo, Cavite. Ayan, ang kalamansi riyan. Hindi nabubuhay ang kalamansi dyan.
Ngayon lahat ng hugos niya, puro Maynila.
Uh, eh, mangangailangan ng kalamansi yan. Saan manggagaling?
Hmm.
Kaya kukulangin yung supply dito sa Nueva Ecija at saka sa, sa Tarlac na yan.
Hmm. Yung mga eh, naaagad pa.
Sinasabing maraming kalamansi.
Hmm.
Talaga talaga maraming kalamansi, hindi tataas ang presyo ng ganyan.
Ah. Eh, di ba sa kabarata, Cabanatuan, eh, libo-libong red bag ang pumapasok araw-araw, eh, ubos ng ubos.
Oo. Bakit ang sangitan tumambay ka ron eh, parang agos na ang tubig ang dating ng kalamansi eh.
Ah.
Pagdating ng oras na makita mo, isang butil malak makita.
Ah. Bandang hapon, eh, wala na nun.
Wala na.
Simot na.
Araw-araw yun.
Eh, gaano karami kalamansi na ipoproduce ng Cabanatuan.
Eh, eh bakit kulang pa rin? Ibig sabihin, marami yung gumagamit.
Mm-hmm.
Kaya hindi dapat na mag-alala yung mga kuwan dyan.
Yung gustong magtanim, huwag kayong mag-alala.
Eh, kulang at kulang pa.
At kilala na ngayon, kilala na ngayon yung kalamansi na yan. Ano kay, nung una nga, ikaw konti lang may kalamansi eh. Hindi man nag, hindi man pumipresyo ng ganyan kahala, kamahal na kalamansi.
Ah, nalibo.
Pinakamahal na rito noon eh. Pero ilan lang nagkakalamansi dito eh, six hundred lang isang red bag.
three hundred lang.
Magkano lang pumapatak isang kilo ng twenty.
Oo. Eh, kuwan pa yan.
Dahil ang isang red bag kasi thirty kilos eh.
Hmm. Mababa lang ang kuha noon.
Mababa lang, nakukunti lang magkakalamansi pa na oh. Ngayon, dumami ng dumami, sabi hindi na mabibili. Eh hanggang ngayon eh, kinukulang sa kalamansi.
Oo. Eh, nagtatanim pa rin naman ng kalamansi.
Pare pa rin nagtatanim. Paano nga, marami nagtatanim, marami na yung nagpapatay.
Matanda na eh. Oo. Kaya palit din ang palit.
Kaya na, kaya nagkakasali-sali sila. Ibig sabihin nun, diretso yung supply.
Hmm.
Hindi nagkukulang. Nagpapalaki.
Yeah.
Nagsusupply naman yun yung malalaki. Pag tumanda yung malalaki, lalaki naman yun yung bagong tanim.
Yung bata. Hmm.
Diretso supply.
Eh, kasi pag naputol yon, may lalong baka hindi na mabili kalamansi sa mahal.
Oo. Kaya huwag kayong matakot magtanim. Kung meron tatamnan, lalaon lang.
Oo.
Tamnan ninyo, napakinabangan.
Eh, para hindi masayang ang lupa.
Eh, para naman itong ating bansa, eh, kahit sa kalamansi mo lang ay yumaman.
Hmm.
<laughs>
Ayun nga. Ayan po, uh, shoutout po natin ang mag-asawang uh, si Sir Fermin ng Doha, Qatar, na ito po ay talaga sumubaybay po sa ating pong channel at uh, paplano rin po siya magtanim po ng kalamansi sa kanya pong farm. Tuloy nyo lang po sir, basta po continuous lang din po inyo pong panonood at nandyan na po sa ating pong video lahat na i-upload na po natin mula sa pagtatanim, pagpapalaki, paglalagay ng abono, pag-i-spray, hanggang po sa pag-harvest at kung paano po ninyo ibebenta ang inyong kalamansi sa market. Kaya yan, lahat po yan ay na-upload po natin, halos kompleto na po itong ating uh, channel. Pati magnanakaw, na-upload na rin po natin dyan. Kaya <laughs> kasama yan, basta may kalamansi ka, eh, may kasama ka rin talagang magna.
Oo. Hindi, hindi, hindi na pwede sabihin sarili mo.
O, eh, di nawawala yun. Uh, kaya nga.
Sa amin.
Uh, yun, sa amin. Kasama pati magnanakaw doon.
Oo. Malapit na kaming magpaani ng kalamansi namin.
<laughs> Kaya lahat yan ay kasama.
<laughs>
Kaya hindi mo lang pwede sarilinin eh.
Para din sa palay.
Hmm.
Sa palay, malapit na kaya ako magpagapas. Hindi niya naalala na ginagapas na nung, nung daga.
Oo, yun. Dinadaga na pala.
Eh, kasali talaga rin yun eh.
Oo.
Eh, kailangan din ng dagang kumain eh.
Mm-hmm.
<laughs> Oo, pati ibon.
Pati maya, di ba? Pati ibon, gumagapas din yung mga ibon.
Kaya, kaya pare-parehas lang tayo naghahati-hati.
Uh, kaya bahagi, bahagi yan.
Nagkakabahabahagi.
Para mabuhay yung magnanakaw,
Ay, kailangan makabahagi.
nakakabahagi rin siya.
<laughs> Hindi ingat lang sila.
<laughs> Oh, yun lang. Dahil kasi galing sa nakaw, yung pakakain niya sa pamilya niya.
Oo.
O, paano mga katriba? Nandito na lang po. At God bless po sa inyong lahat. Kita-kita lang po tayo po bukas. Bye-bye, uh, bye-bye po sa inyong lahat. Gaya po ng dati, eh, ang karunungan at ang kaalaman, may katumbas sa kayamanan. Thank you for watching. God bless all. Bye-bye.